Ito guys. Ah, it's time for uma-uma guys. Ah, dito kami magtatanim ng aming mga saluyot <laughs> guys. And mga ampalaya guys.
Ampalaya.
So kailangan namin tong bungkalin at linisin. Ah, dito kami magtatanim ng saluyot tsaka okra, talong guys. <laughs> Hi naman sa inyo dyan. Ah, shout out sa mga pamilya nyo sa Pilipinas. Ah, <laughs> ito na sila guys. Ah. Nagbubungkal dito para may mga taniman kami ng saluyot at mga okra guys. Ay, wang gay manay ping mabalintang agmula dito itikwa.
Paria.
Haan, saluyot ken paria. Dito igid-igid na agbyag. Mayroon. Ayan guys, oh. Ah, maganda pala pag laging natutulog yung amo namin <laughs> dito. Naghahanap ng matrabaho, guys. <laughs>
Why you sleep again here?
Ah. Nagla nag-gloves ka kuma. Ha, ah, sige, dita nan. Uh, dita i tasaka nga mo i kwa. Ta di ka mo no na tasakam na kuan. Day day tati itudok mo ni.
Dulu ito ito nagputo dito. Madi.
Awan, halata daytoy kaduami apo nga hanga tumatalon. <laughs> Dayta nay stick ti kwa, baliktadem. Hanga dayta, dayta nga to na. Ganaman ta siya ti mang kwa. Tira kasta aya mo ay tuktudok. Nang kasta ti mang tira.
Ano nagbara? Maulaw ako nang.
Ganun ah, talaga mga ipagpakitang ka pagjalaltan.
Hindi nga ako pumupunta ang taltalon. Dito lang ako nagtatalo. Akala ko sa bahay lang. <laughs>
Siyempre dito kasi lahat. Kahit di nakasali yung ano niya.
Dapat adu tatay?
Ha?
Stan?
I ten, ten minutes mo na i-premiere ko siguro.
Kailangan natin mag-ingat guys, baka may ahas. Iba yung klase ng ahas nila dito. Maliliit siya pero malalaki yung mga bunganga. Kagaya sa mga amo namin, mga payat sila. Pero ang mga bunganga nila malalaki. <laughs> Hmm. Ano pa ito ba yung snake nila dito ngay? Ganitong kalalaki lang pero nung nagpasta ngay, nagdakol tingiwat na.
Nagkuha.
Ngayon, dami pang gayaman.
Baka da pag isaksakan ta.
Awan.
Awan.
Kabalin tayo nagkasunugon na.
Madi ah.
Mabalin. Ay, <laughs> tayo ko na. Kasi ko baka maihimpas na kanya tatang ko kumalukol.
Ah, madi.
Parang ko na kumalin. <laughs> Kumpay na kanya di. Ano mo ito?
Dati ko ah. Bigat anak ko.
Te?
Bigat anak.
Baka da crocodile da. <laughs>
Ay, delikado dito.
Oo, mo lilinisan da mo.
Baguti may katulong ti ko dito.
Pay kumangay hami dalan no kunada ngay. Hmm.
Hindi ka magtatrabaho, kita na nga nanda ko ma. Ipapatuloy.
Pasurak kanto ti Chinese kinikwa. Jenny.
ten minutes na ba yun?
Eight pa lang.
Apo na rigat ato ti aguma.
Hala nga katulong apo ti trabaho.
So, uh, alam nyo guys, sa mga hindi sanay sa trabaho na binabalak mag-ibang bansa, huwag nyo nang balakin guys, lalong-lalo na kung hindi kayo sanay sa hirap. Totoo. Dahil mahirap po dito.
Dahil syempre, nainggit kayo, alam ko, dahil na, pag nakikita nyo yung mga post ng kapwa naming mga Pilipino, pag holiday nila, nagpupunta sila kung saan-saan, namamasyal sila kung saan-saan, nakadamit sila ng magaganda.
Post namin. Nakadamit ng magaganda.
Pero guys, sa loob nun, sa hirap, uh, pag-uwi nila, sa hirap, loob ng bahay ng amo nila, guys, mahirap.
Pag-uwi nila,
So, masaya ang mga kapwa naming O F W pag naka-off sila kasi yun na yung rest day nila, medyo nababawasan yung stress nila sa loob ng mga bahay ng mga amo nila, guys.
stress. Um,
So, sa mga nagbabalak dyan na mag-apply dito na hindi sanay sa hirap, hindi sanay sa ulam ng laging itlog, wag na kayong mag-apply. Magtiis na lang kayo sa Pilipinas. Sarili nyo pa, boss nyo. Yan guys, kung anong mayroon kayo, pagtiyagaan nyo na. Huwag nyo nang pangarapin yung uh, tataas yung sweldo ninyo, pupunta dito para kumita guys. Pwede kang mag-apply kung kaya mong tiisin ang gutom, kaya mong tiisin kumain ng noodles, halos araw-araw na lunch. Itlog guys, ayan. Ka-
tsaka yung bunganga ng amo.
At saka, pinaka-importante yung ugali ng mga amo guys. Kung kaya nyong tiisin lahat yan, mag-apply kayo. Pero, kung hin- wala kayo niyan tiis na yan, wag na lang kayo mag-apply, sasayangin nyo lang yung pera ninyo. Dahil, alam nyo guys, ang mga kapwa O F W na apply dito, pag may visa na utang doon ng utang doon, kasi alam nila makakapunta na sila dito may pambayad. Pero hindi mo alam yung dadatnan mo dito kung kaya mong tiisin.
Wala ka pang tatlong araw, terminate ka na.
<laughs> Ayan. Ayan guys. So, yun lang. Please like and share my channel guys. Thank you everyone.